Okay guys, for today's video, alamin natin kung bakit nangingitim itong kaserola na hawak ko. Okay? Una, ang sabi nila, kapag nangingitim daw yung kaserola natin, itong burner na ito, ito, itong mga butas na ito, kailangan daw linisin. Ayan. Ayan, linisin natin yung butas para daw yung apoy maganda ang kalalabasan. So ganito ang gagawin natin yan. Sa ilalim ng gas stove na ito, meron kang i-adjust dyan. Okay? So, itong part na ito, ang apoy nito maganda, hindi siya nakakaitim ng mga kaldero, kawali. Itong part na ito, ito yung ang apoy niya, pag dito ko ginagamit, nangingitim siya. So, tingnan muna natin yung pinagkaiba ng dalawang uh, apoy nitong kalan na to. So, so yan siya. Tapos itong isa, sira na igniter niya. Yan. So tingnan nyo mabuti. Ano ang pinagkaiba nila? Ito, hindi siya nakakaitim ng kaldero kahit laksan ko. Ito nakakaitim. So kung mapapansin nyo, ito, yung apoy niya tuloy-tuloy lang. Ito naman yung apoy niya, yung parang aandap-andap at medyo dilaw. Hindi katulad na ito na parang blue. So makikita nyo naman yung pinagkaiba. Itong apoy na ito, pag ganito ang apoy ng kalan nyo, talagang nakakaitim yan ng kaldero. Ito hindi. So patayin muna natin. Ngayon, paano natin gagawin? May adjustment yan dito sa ilalim guys. Ayan o. Ayan. Ito yung apoy na tuloy-tuloy. At ito yung apoy di, sa kabilang side na aandap-andap. Kasi, dito. Ayan o. So kailangan guys, ito open. Ayan, naka-open siya. Nakita nyo, open. Ito, nakapatay. So bakit nagkaganon? Siguro, uh, naglilinis kami, nagalaw or na-adjust ng konti, kaya nagkaroon ng pagbabago ito. So ang gagawin nyo lang guys, i-open nyo to. Ito kasi, ang purpose nito para yung hangin makapasok dito, para yung apoy tuloy-tuloy doon sa paglabas niya. So ayan, in-adjust natin, open na siya. Tingnan nyo itong kabila, open na rin. O ngayon, tingnan natin yung apoy. Ayan. So sindihan natin. Okay. Sindihan natin itong isa. Ayan. So parehas na siya, di ba? Kanina ito, pa, pa ganun-ganon yung apoy niya tapos medyo dilaw. Ngayon parehas na yan. Okay? So in-adjust lang natin yun. Ngayon tingnan nyo ha. Papatayin ko to. Tingnan nyo. I-adjust ko to. Tingnan nyo yung apoy kung ano mangyayari.
Oh, see? Yan, yan yung apoy, ganyang klaseng apoy ang nakakaitim ng mga kaldero. Ngayon, i-open ko rito, lalagyan ko ng hangin. Ayan, so tuloy-tuloy na. Okay? So, patayin na natin. So, ganun lang guys. Ganun lang ang pag-adjust kapag yung kalan nyo ay nagbibigay na ng apoy tapos nangingitim yung mga kaldero. Yun lang ang gagawin nyo. Hindi nyo na kailangan linisin yung butas niyan isa-isa. Okay? So, yun lang. Sana nakatulong sa ating mga may bahay, lalong-lalo na sa mga nagluluto yung ating ginawa. Okay? So, don't forget to subscribe and like and share our videos na ito. Okay? So, thank you very much and God bless and bye-bye.